Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tunay na rason bakit aalis na si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang trade ni Jarred Vanderbilt papunta sa Chicago Bulls. Kumalat na nga po mga katrop sa internet kahapon ang pag-unfollow ni Klay Thompson ng social media account ng Golden State Warriors sa Instagram. Plus pinagtatanggal na rin naman nga po nito ang ilang mga larawan at posts patungkol sa kanyang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po mga fans at N B A analyst ang nagsabi at naghinalang aalis na si Klay Thompson sa Warriors ngayong offseason, since tapos na rin naman nga po ang kanyang kasalukuyang kontrata dito at magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon, bakit nga ba ayaw na ni Klay Thompson sa Golden State Warriors? Base nga po sa isang N B A analyst, ayaw nga na pong ibigay ng Warriors kay Klay Thompson ang hinihingi nga po nitong malaking kontrata dahil sa napakalamya nga po nitong ipinakitang performance ngayong season. Naniniwala nga po itong deserve pa rin niya na magkaroon ng malaki-laking sweldo na kinukontra rin naman ng kanilang front office, kaya nagkakaroon sila ngayon ng hindi pagkakaintindihan. Kaya no choice na nga po ngayon ng Golden State Warriors na maghanap na lamang na bagong version ni Klay Thompson na magagamit ng kanilang team bilang second option sa kanilang opensa at kayang makapagtala dito ng puntos off the ball, kagaya na lamang ng mga catch and shoot plays at kayang tulungan si Stephen Curry sa kanilang mga laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang trade ni Jarred Vanderbilt papunta sa Chicago Bulls. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ni Zach Buckley ng Bleacher Report, maaari nga na pong magamit ng Lakers ang kanilang player na si Jarred Vanderbilt at ang kanilang twenty twenty-nine first overall pick upang makuha at mapabalik nila si Alex Caruso sa pamamagitan ng isang trade mula sa Chicago Bulls. Mismong si Jovan Buha na nga po mga katrops ang nagsabi na nagsisisi na nga po ang Lakers sa pagpapaalis nga po nila noon kay Alex Caruso, kaya gustong gusto na nga po nila itong pabalikin sa kanilang team sa lalong madaling panahon. Ngunit dahil nga po meron pa rin itong hawak na kasalukuyang kontrata sa Bulls ay kakailanganin muna nga po ng Lakers na mag-offer ng trade package. Nag-average rin naman nga po si Alex Caruso ng ten point one points, three point eight rebounds at three point five assists per game sa kanyang forty-six point eight percent shooting. Yes, bagamat man nga po pareho silang defensive player ni Jarred Vanderbilt ay mas mapapakinabangan rin naman nga po ng Lakers si Caruso pagdating sa opensa. Ngunit kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, papayag ba kayo na i-trade ng Lakers ngayong offseason si Jarred Vanderbilt? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.